Sa sandaling nahawakan niya ang armas, sumulpot ang isang ngiti sa kanyang mga labi. Malapit nang mawala kay Phoenix Yuanren ang kanyang miko. Sa sandaling iyon, si Phoenix Yuanren ay tumatakbo patungo sa Tengu Squad, nakatuon na tapusin ang lahat. Ngunit sa segundo na narinig niya ang mga salita ni Jiang Yi, nagtigil siya. Hindi lang master marksman si Jiang Yi, isa rin siyang elite sniper na kayang patumbahin ang target kahit gaano pa man ito kalayo. Ngunit higit sa lahat, kailangang malapit si Mayumi Takeuchi sa battlefield para gumana ang kanyang kakayahan, ang Blood Grant. Ang kakayahang ito ay nagpapahintulot kay Phoenix Yuanren na makakita ng 5 segundo sa hinaharap, na ginagawa siyang halos hindi matalo sa diretsong laban. Kung wala ito, bababa ang kanyang lakas. Ito ang tanging dahilan kung bakit pinapayagan ni Phoenix Yuanren na manatili si Mayumi Takeuchi na malapit sa battlefield. Kung wala siya, magiging malaki ang pagbabago sa kanyang lakas. Saglit na nag-alinlangan si Phoenix Yuanren. Hindi siya kayang patumbahin ni Jiang Yi, ngunit kayang patumbahin ni Jiang Yi si Mayumi Takeuchi. Ang pag-iisip na iyon ay nagdulot ng alon ng pag-aalinlangan sa kanya, kung mamatay siya, magiging malala ang mga kahihinatnan. Ngunit ang pag-aalangan ay tumagal lamang ng isang segundo bago bumalik si Phoenix sa realidad. Hindi siya pwedeng magpadala sa takot mula sa mga pagbabanta ni Jiang Yi. Kung hayaang magdikta ang takot sa kanyang mga galaw, ano pang klaseng leader siya? Bukod pa rito, hindi nag-iisa si Mayumi. Nandoon si Shimonomono Satoru, nakatayo sa pagitan niya at handa sa anumang posibleng pag-atake. Sa sandaling iyon, lumapag si Jinguji Seiichiro sakay ng dambuhalang ibon sa tabi ni Phoenix Yuanren. Hindi siya nag-aksaya ng oras, agad niyang inutusan si Phoenix na sumakay at tapusin si Jiang Yi bago dumating ang mga reinforcements. Kung totoo ang sinabi ni Jiang Yi, tapos na ang eclipse. Hindi na nag-alinlangan si Phoenix Yuanren. Sa isang iglap, lumundag siya sa likod ng ibon, at mula sa dugong dumaloy sa kanyang mga daliri, nabuo ang dose-dosenang nag-aapoy na uwak. Isang pitik ng pulso at sumugod ang mga ito kay Jiang Yi. Nag-aalab ang galit sa mata ni Jiang Yi. Alam niyang nabigo ang banta niya, at nanggagalaiti siyang bumulong sa sarili. Kung gusto siyang subukan ni Phoenix Yuanren, ipapakita niya ang tunay na kahulugan ng pagiging malupit. Matalim ang kanyang tinig, puno ng galit. Talaga bang inisip nilang wala siyang init ng ulo? Mas mabuti pang makinig ang mga hayop ng nyon. Sa isang mabilis na kilos, itinaas niya ang Thunder Sniper, ang dambuhalang puting anti-material sniper rifle na mahigit 2 metro ang haba. Nakatuon ito kay Mayumi Takeuchi mula sa 3,000 metrong layo. Hindi lang ito isang sniper shot, kundi isang pagpugot ng ulo. Handa na ang kanyang origin bullet. Aktibo na ang 20 beses na bilis, nakalock na ang kanyang target, one shot, one kill. Sumalpok sa kanyang dimensional space ang nag-aapoy na mga uwak, ngunit hindi niya ito pinansin. Hinigpitan niya ang daliri sa gatilyo.
Umalinggaw ang putok ng baril, parang kidlat na bumalot sa paligid. Alam na ni Shimonomono Satoru ang paparating na bala. Agad siyang gumuhit ng mahiwagang simbolo, at sa isang iglap, pumorma ang kanyang mga mandirigmang itim ang kapa sa harapan ni Mayumi. Ngunit hindi ito basta-bastang tagapagtanggol, sila ay 10 mutant na puppet, mga mandirigmang muling binuhay, wala nang sariling isipan, ngunit taglay pa rin ang kanilang mga mutant abilities. Galamay na lang sila ng kalooban ni Satoru. Pero sapat ba sila para pigilan ang bala? Sumalpok ang bala ng may napakalakas na puwersa. Nagkapira-piraso ang unang 5 puppet. Tinagos ang sumunod na 3. Ang pangsyam, nasalo ito, ngunit bumuka ang kanyang bungo na parang pakwan. At ngayon, wala nang harang kay Mayumi Takeuchi. Sa loob ng dimensional space ni Jiang Yi, unti-unting naglaho ang apoy na uwak ni Phoenix Yuanren, pinakawalan ang isang nakalalasong ulap na mabilis na kumalat. Ngunit hindi siya nagpatinag. Malayo na ang narating ng kanyang kakayahan sa pagmanipula ng espasyo, isang bagay na hindi kailanman naunawaan ng Eclipse. Sa halip na labanan ang lason, hinati niya ang kanyang dimensional space sa 10,000 bahagi at agad na ikinulong ang kontaminasyon. Tapos ang problema. Ngayon, balik sa laban. Mabilis niyang nilagyan muli ng bala ang kanyang baril, tumutok at pinaputok ito. Namutla si Shimonomono Satoru. Alam niya, ang putok na ito ang tatapos kay Mayumi Takeuchi. Isang desperadong sigaw ang kumawala mula kay Shimonomono Satoru habang tinawag niya ang kanilang leader. Nakita ni Phoenix Yuanren ang lahat. Sa kanyang isipan, naglaro ang susunod na 5 segundo, tila isang propesiya. Malapit nang mamatay si Mayumi Takeuchi. May isang pagkakataon lang siya upang baguhin ang kapalaran. Walang pag-aatubili, inutusan niya ang ibon na harangin ang bala. Habang lumilipad ang bala, humakbang siya direkta sa landas nito. Bumaon ang bala sa kanyang katawan, tumagos sa kanyang laman, isang duguang butas ang bumuka sa kanyang dibdib. Sa tindi ng impact, naitulak si Phoenix ng daan-daang metro paatras. Ngunit buhay pa rin siya. Mula sa itaas, muling itinutok ni Jiang Yi ang Li Shu Sniper Rifle, direkta sa ulo ni Phoenix Yuanren. Binalaan na kita, hindi ba? Kung hindi niya ito makontrol, kontrolin na lang niya ang kahinaan nito. Hawak ang sugat sa dibdib, ramdam ni Phoenix ang pinaghalong dugo at pawis sa kanyang balat. Matalim ang tingin ni Jiang Yi. Ginawa ba niya iyon ng sinadya? Ngumiti si Phoenix Yuanren, tila may sasabihin, pero biglang lumabo ang kanyang paningin. Nagdilim ang kanyang isipan. Nanghina ang kanyang katawan. Agad niyang naunawaan. Walang pag-aalinlangan, sinuntok niya ang sarili niyang ulo ng ubod lakas.
Sumabog ang pulang lotus flames, nilamon ang kanyang katawan, at siya'y muling isinilang. Mula sa itaas, napangiti si Jiang Yi sa pagkainis. Napakabilis na tunton ni Phoenix Yuanren ang kanyang plano. Sa kanyang kamay, kumislap ang isang makinang na pilak na bala. Hindi ito ordinaryong bala. May dala itong napakalakas na pampamanhid, sapat upang tuluyang iparalisa si Phoenix at isilyo siya magpakailanman. Ngunit masyadong maingat si Phoenix. Sa sandaling naramdaman niyang may kakaiba, pinili niyang mamatay at muling mabuhay. Pinatay niya ang sarili upang sunugin at linisin ang lason bago pa ito lumaganap. Matalino. Pero hindi sapat. Muling itinaas ni Jiang Yi ang Leishu. Itinapat kay Phoenix. Ngayon, wala na siyang paraan para umiwas. Kung gagalaw siya, maiwanang bukas si Mayumi Takeuchi. Naging laban na ito ng posisyon. Alam ni Jiang Yi na hindi niya kayang patayin si Phoenix agad-agad. Alam din ni Phoenix na hindi niya maaaring pabayaan si Mayumi upang habulin si Jiang Yi. Kung sumugod siya ng walang plano, isang bala lang diretso sa bungo ni Mayumi. Isang perpektong balanse. Ang tanging paraan ni Phoenix upang manalo ay ang tuluyang wasakin ang dimensional defense ni Jiang Yi, isang halos imposibleng bagay. Pero sa kabilang banda, mas madali para kay Jiang Yi na patayin siya ng paulit-ulit hanggang sa maubos ang kanyang lakas upang muling mabuhay. Dalawang puwersang hindi matitinag. Isang matinding labanan. Mula sa gilid, pinanood ni Jinguji Seiichiro ang sagupaan. Napakunot noo siya habang pinag-aralan ang sitwasyon. Pagkatapos, isang ideya ang sumulpot sa kanyang isipan. Hindi naman lakas ng atake ang pinakamalakas na aspeto ni Jiang Yi, naisip niya. Kung maharangan niya ang mga bala nito, magkakaroon ng malinaw na daan si Phoenix upang umatake. Nagtama ang tingin nina Phoenix at Jinguji Seiichiro. Isang matibay na tango ang sagot ni Phoenix. Agad nagbigay ng utos si Seiichiro, "Kanemaru, protektahan si Mayumi Takeuchi." Sa isang iglap, nawala ang ibon at napalitan ng isang bagong depensa. May limitasyon si Jinguji Seiichiro, 10 Shikigami lang ang kaya niyang ipatawag ng sabay-sabay, walang pag-aalinlangan, tinanggal niya ang mas mahihinang nilalang at ipinalit si Kanemaru, isang dambuhalang unggoy, isang di matitinag na tagapagtanggol. Pero hindi ito nag-iisa. 9 pang dambuhalang unggoy ang lumitaw sa tabi niya. Sama-sama nilang pinalibutan si Mayumi Takeuchi, bumuo ng isang hindi mapasok na pader. Ngayon, wala nang pumipigil kay Phoenix Yuanren. Muling sumugod si Phoenix patungo kay Jiang Yi, walang pag-aalinlangan. Habang tumatakbo, kinagat niya ang sariling pulso. Dumagsa ang dugo mula sa sugat at may nagbago. Ang mga patak ng dugo ay nagbago ng anyo. Ang dugong iyon, naging isang bagyong naglalagablab na mga uwak. Nag-alingawngaw ang nakakakilabot nilang mga hiyaw, dumadagundong sa buong kalangitan, lumaganap na parang hindi mapigil na apoy. Suppressing Demonic Flame, 3,000 Crows, sigaw ni Phoenix. Agad na binalot ng uwak ang buong kalangitan.
Yumanig ang buong battlefield. Isang orkestra ng kamatayan ang pumailanlang mula sa mga naglalagablab na uwak. Parang rumaragas ang impyerno, sumugod sila kay Jiang Yi. Ngunit sa isang saglit, kumislap ang kanang mata ni Jiang Yi. Kamui! Nagbaluktot ang realidad. Nagbago ang buong battlefield. 100 metro ng espasyo sa harapan ni Jiang Yi, biglang naglaho. Sa isang iglap, pinunit at binura ang 3,000 naglalagablab na uwak. Walang natira. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.